Magandang hapon po, Sir Jose. Welcome po sa Pulso ng Metro.
Hello, magandang hapon po sa inyo at magandang hapon po sa ating tagapakinig.
Opo, sir, pwede niyo ba kami bigyan ng background kung paano po nangyari itong pamamaril dito po sa ating kasama sa pamamahayag? Ito po, siya po ba'y nasa bahay, nasa kanyang trabaho, or paano po?
Siya po ay nasa sasakyan sa isang motorsiklo po habang binabagtas ang kahabaan ng Maharlika Highway sa Guinobatan, Albay, pagbabarilin ng mga hindi pa kilalang mga salarin.
At base Opo.
Nitong umaga po, 9 o'clock in the morning today po.
Opo, saan po ba affiliated itong kasama nating si Noel Samar Belen?
Siya po ay nasa affiliated po sa isang online radio or TV, yung Kadunong ITV, at saka sa isang radio station ng DWIZ sa Legazpi City po. Siya po, doon po siya, meron po siyang isa po siyang black timer sa programa, sa estasyon na iyon.
Opo, hard-hitting commentator po ba itong si kasamang Noel?
Hindi natin masabi na hard hitting, pero siya po ay may mga issues na tinatakel tungkol sa local politics. Karamihan po tungkol sa politika sa kanilang probinsya, sa kanilang rehiyon, at meron din mga national issues na kanyang tinatakel.
Sir Jose, nakipag-ugnayan na po ba ang PTFoMS sa pamilya po nitong si Sir Noel?
Actually po ay meron na kaming mensahe pinadala sa kanya mismo kasi siya ngayon ay kasalukuyang nasa ospital at salamat naman sa Panginoon at siya ay nag-survive at ngayon po ay nag-undergo pa ng medical procedure sa isang hospital doon sa kanilang bayan at tayo po ay nagpapadala na po ng team ng PTFoMS doon sa Albay upang tingnan ng personal kung ano yung pangyayari doon.
By the way, saan po ba ang kanyang tama sa kanyang katawan?
Meron po siyang tama sa kaliwang bahagi ng kanyang dibdib at saka sa parteng tiyan po.
Opo, pero kayo po ba ay nakipag-ugnayan na dito po kay Ka Noel at meron po ba siyang nabanggit or nakilala niya ba yung mga bumaril po sa kanya, Sir Jose?
Sa kasalukuyan, hindi pa po natin, wala pa po tayong identity doon sa kanyang sa perpetrator at hindi pa rin po natin siya nakausap sa kasalukuyan. Subalit patuloy pong tinutugis ng pulisya at meron na pong mga checkpoint at saka manhunt operation na ginagawa yung ating mga pulis, lalong-lalo na yung PNP Media Vanguards natin sa rehiyon ay nagkakaroon ng operation para doon hanapin kung sino man yung bumaril sa kasama nating si Noel.
Actually, nagtatag na po ano, ang PRO5 ng Special Investigation Task Group Samar para nga po tutukan ano, itong pamamaril dito po sa ating kasama sa pamamahayag na si Ka Noel.
Yes po, at mas importante po ang tinitingnan natin sa mga ganitong insidente, hindi lamang po yung kung sino yung bumaril, pero gusto po nating mas palalimin yung mga ganitong investigasyon, yung investigasyon sa mga ganitong pangyayari na mahahanap po talaga yung nasa likod ng mga ganitong pananakot o kaya yung mga pag-atake sa ating mga kasamahan sa media.
Pero so far, meron na po ba tayong nakikitang motibo hinggil po dito sa pamamaril po sa ating kasamahan?
Kasalukuyan pa po tayong nagba-background checking, nagba-backtracking. Masyado pa pong maaga para makita kung yung motibo doon sa pag-atake sa kanya.
Pero sa ngayon po, meron po ba tayong ibinigay na tulong ang PTFOMS ano, sa pamilya po nitong si Ka Noel? Speaking of legal, financial at medical assistance po.
Doon po sa legal assistance ay atin po itong madesisyonan kung ano man yung kaso, pero sigurado po magkaroon po tayo ng assistance doon sa legal at saka sa investigation. Regarding po sa financial assistance or medical assistance, titingnan po natin yung mandato po kasi ng PTFOMS ay doon lang sa investigation at prosecution ng mga kaso. Pero po pwede naman po na ating mabigyan ng tulong ang pamilya ni Noel or si Noel mismo kung kinakailangan. And we will be doing an assessment doon po sa sitwasyon doon sa ground po.
Pero may mga nakuha po ba ng mga CCTV base po sa inyong pakikipag-ugnayan sa pulisya doon sa pinangyarihan po ng insidente, Sir Jose?
Hinahanap at nagba-backtrack at forward tracking pa po ang ating pulisya, especially doon sa mga ebidensya, lalong-lalo na yung mga CCTV at kung ano mang mga footage at mga witnesses na mahagila po natin.
Pero so far wala pa po tayong witness na hawak.
Sa kasalukuyan, wala pa po at patuloy pa po yung investigasyon.
Opo, wala pa rin pong person of interest.
Wala pa po sa kasalukuyan at patuloy pa po nating iniimbestigahan yung nangyari kaninang umaga.
Opo, ito po bang kasi kasamang Noel ay bantay sarado ng ating mga otoridad? Siyempre, nangyari po ano, itong pamamaril at siya'y nasa isang ospital. Baka wag naman sana balikan siya nung mga bumaril po sa kanya, Sir Jose.
Yes po, at patuloy po yung pagbabantay sa kanya doon sa kanyang kung saan siya ngayon na nilipat po siya sa isang ospital at kasalukuyan po siyang binabantayan ng ating mga kasamahan sa PNP.
Oo. Kamusta po ba, Sir Jose, yung estado po ng seguridad ng ating mga mamamahayag bilang kayo po sa PTFOMS, ano, especially dyan po sa Bicol Region? Talaga bang lagana pa rin po ba itong media killings or kung hindi man harassment po sa ating mga kabaro sa trabaho?
Meron tayong mga natatanggap na mga reports ng mga pananakot, subalit hindi naman po ganoon katindi tulad ng mga nakalipas na mga taon. At sa kasalukuyan po, wala naman po talaga tayong mga work-related incidents sa buong Pilipinas. At meron mga ilang mga pagbabanta, mga pananakot, pero sa tingin po natin hindi naman talaga ganon katindi. At mas maganda yung sitwasyon ng media ngayon kumpara sa mga nakalipas na mga taon. Ang gusto lang po nating ipaalala sa mga kasama natin sa media palagi, yung magiging ethical talaga sa ating practice sa journalism, magiging patas po tayo, hindi po tayo magiging bias, wala po tayong kinikilingan, wala po tayo kasi nandoon po talaga yung difficulty when it comes to yung minsan na masyado tayong passionate sa ating mga broadcast, sa ating reporting na hindi natin minsan nakukuha yung kabilang panig.
Okay. Sa PTFoMS po, Sir Jose, kamusta po ang bilang ng mga kaso sa karahasan laban po sa media ngayong taon? Ito po ba ay bumaba o mas tumaas?
Sa kasalukuyan po, may mga personalities, dating mga media personalities, subalit sa mga reports po kasi nitong mga nakalipas na mga buwan, nakalipas na taon, may sinasabing mga nire-report sa mga pahayagan, sa radyo, sa television, na mga media supposedly napaslang o kaya'y binabantaan. Pero upon our investigation, hindi naman po. So sa taong ito, halimbawa, meron pong nai-report yung si Macalintal, si Mr. Macalintal doon sa General Santos City. He was reported to be a journalist. Pinaslang po siya, pero nung atin pong inimbestigahan, hindi na po siya journalist nung siya po ay napaslang nitong early this year. Doon po din sa dating media personality na si Mr. Juan Chani Dayang sa ating na napaslang nitong Abril, siya po ay 90 years old na former journalist or media worker. Kaya hindi po natin masasabi na related po doon sa kanilang exercise of freedom of expression or opinion o work-related ang nangyari sa kanila dahil hindi na po sila mga kasama, hindi na po sila practicing media, hindi na po sila media practitioners. Meron po tayong iniimbestigahan yung pagpaslang kay Mr. Segovia or Boy Pana doon sa Bislig. Ito po ay tinuturing natin at under investigation po na possible na work-related po ang nangyari.
Pero until now, hindi pa po nahuhuli yung nasa likod ng insidente na yan, Sir Jose.
Nahuli na po at sa kasalukuyan ang gunman po ay nakakulong na at sinampahan na po ng kaso.
Opo. Sa inyo po ba sa PTFoMS, meron po ba tayong mga lugar sa bansa na itinuturing po natin na high risk para po sa mga mamamahayag?
Sa kasalukuyan naman po, wala naman po tayong talagang ni-label na high risk kasi Kahit saan man po may mga nangyayaring mga pananakot, pamamaslang, subalit pinakamatindi pa rin yung nangyari noong 2009 doon sa BARMM. Kaya nitong mga nakalipas na buwan, nagkaroon po tayo ng mga training workshops at mga paghahanda para sa darating na halalan doon sa BARMM sa susunod na taon po.
Speaking of that, ano-ano po yung mga reforma na inyo pong isinusulong, ano, Ka Jose, sa PTFoMS para po mapalakas ang proteksyon at karapatan ng mga mamamahayag?
Unang-una po talaga yung pinaprioritize natin ngayon, lalong-lalo na doon sa mga kaso ng mga napaslang na media. Kasi since 1986 po, meron pong naitala supposedly na 199 cases of killings of journalists. Pero habang nire-review po natin, parang napabayaan po kasi yung pagtutok doon sa mga kaso. Marami na po na archive, marami na po mga kaso na hindi na pursue ng mga pamilya. At nire-review po natin ito, nakita po natin na hindi naman po ganun karami talaga ang tinatawag na work-related attacks on the media kasi sa kasalukuyan nakita natin sa ating review na there were only 75 cases of media killings. Kasama na po dyan yung kasama na po yung pagpaslang ng mga kasamahan natin doon sa Maguindanao Massacre po. So medyo hindi naman po ganun kataas. Subalit kahit isang journalist man ang binabantaan, tinatakot or napaslang, ito ay threat na sa ating press freedom. Kaya naman po kasalukuyan tayong naglulunsad ng mga seminar workshops on ethics, on safety and security. At the same time po, sinusulong din po natin yung tinatawag na Media Workers Welfare Act. Kasi naniniwala din po tayo na yung media, yung mga kasama natin sa media na tama po ang pasweldo, ang tama po ang kanilang benefits na natatanggap, ay less po doon sa temptations na sometimes nagli-lead into mga unethical practices of journalism na minsan naman nagli-lead into violence or even attacks.
Ano na po estado no ng Media Welfare Act po, Ka Jose?
Nitong nakalipas na kongreso, ito naman po sana ay mapipirmahan na, subalit naabutan ng deadline, kumbaga, hindi nakaabot. Itong ngayon ulit ay sinusulong po ulit ito sa House of Representatives at saka sa Senado po.
Okay, siguro po kay bilang pa Executive Director po ng PTFoMS, ano po yung maipapangako natin sa pamilya po nitong pong si Noel Samar na pinagbabaril po dyan po sa Albay?
Atin pong pinangako at sinisigurado po natin na ating hahanapin ang hustisya dito sa pag-atake kay Ka Noel. Immediately po, ngayon po ay nagpapadala tayo ng team mula sa PTFoMS upang tingnan personal ano yung nangyari.
Sir Jose?
Ano motibo ng kanyang pag-atake sa kanya po.
Ay, medyo na naputol ka ng kaunti. Maganda yung sinasabi mo. Pwede pong paulit-ulit. Sorry po.
Yes, kasalukuyan po nagpapadala tayo ng team natin upang personal na titingnan kung ano yung nangyari at imbestigahan kung sino man ang nasa likod ng pag-atake o pagbaril kay Ka Noel, nagsama natin sa media doon. At pinangako po natin na sisikapin at gagawin ng pamahalaan, ng PNP, ng NBI at ng PTFoMS ang lahat ng magagawa natin para makamit ang hustisya dito sa pag-atake kay Ka Noel.
Okay, with that, sir, maraming salamat po sa inyong oras na panahon dito po sa aming programa. Mabuhay po ang PTFoMS.
Salamat po, mabuhay.
Hindi aatras. Hindi.